So, itong video na to ay doon sa previous video ko na nag-repair ako ng utility box. Mo. So, dito naman, ang sabi ni sir ay, paano naman kung matanggal yung tenga ng ating utility box? Anong pamaraan na gagawin natin? Sa so, video na yan, sasagutin natin yan ng mabilisan, mga idol. So, tapos nilang itong video na to at huwag kang kukurap. Baka mamangha ka. Let's go! Follow for more, mga idol! Yun nga pala sa mga naghahanap ng solusyon paano daw kapag nabali ang tenga nitong lagayan ng ating tornilyo ng utility box And ito lang kasimple mga idol oh. ito lang yun hmm. Ayan na dalawang clamp. binawasan ko lang yung isa so nakita nyo yan yung butas ng utility box na dyan lang ng, uh, paku nyo lang itatagos yung tornilyo ng pako nyo Pari natin muna ito. Sampo lang yan. Ayan Yeah, Ngayon, pag nagigpit eh, para hindi ito umurong dahil papo lang naman to. lagyan nyo ito ng solvent, itong dugtungan nito Lagyan nyo ito ng solvent or initan nyo lang. Tunawin nyo para magdikit sila. Yeah, Then, parang naman bumaon ito ng todo. Gagawin nyo dyan pwede kayo mag drill so, kung wala kayong drill gamit kayo ng pako or yung sinsil natin patalikod yung pukpuk -puk ng ulo ng pako para bumaam ng tolo then yung lock dito biniyak natin yon yung pinakatenga nya yan yung pinakatenga biniyak natin para may balik natin yung pagtuturnulihan dito yan kung wala kayong choice o wala kayong pang init wala kayong lighter pwede na black screw para hindi naman tatamaan yung wire dito yung wire nakatapat dito nakatapat para nakaganyan dito yung tubo naman nakatapat sya dyan yung PVC o ganyan yun lang yan o, o. So, kung susukatin nyo itong laki na itong clamp at saka yung laki na itong tenga, ating utility box same lang yan. Yan lang, pabisik. Clam lang ang katapat. So, kung di kayo wala kayong clamp, ang gagawin nyo, pwede kayo magbutas nyan dito. Pero kung ganito, nasa tapat yung PVC, ay <coughs> hindi nyo mo pwedeng gagawin yun kasi tatamaan nyo to kahit pasibat kung wala namang ano dito wala namang PVC pwede kayo dito mag drill pa slant lang yeah, solid nito yan pag nabalik to so dito kami nag drill konting slant lang kapunta doon kapag walang PVC dyan So, lang. Isang pamaraan. Isang idea. Sa mga kuya kuya nating mga kamaster. Sampol lang pa, Sampol. mga kariperman. Ang sakto yan sa tinga ng safety so, box dalawang clamp lang ginamit natin camera oh so, kapag ganyan yung prostara or dito yung PVC pwede nyo baon todo yung pako na yan so para mabaon yan gamit lang kayo ng sinsil or pako or pwede kung ng kung may na kayo pwede nyo yung drill dito naman sa kanyang screw hand, pwede naman to ah uh, din nyo na ilagay yung pinaka alak uh, ng tornillo natin pwede na direct sa black screw kung nandito naman yung wire so mas mainam kung hindi nyo iba black screw no? balik nyo yung dati nyo yung tornillo pwede nyo yung putulan yung tornilyo niya. Ganito. Hindi tumama dun sa wire. So, ko lang yan para bumaon siya dyan. Yung pinaka-lock niya. Tulad na ito. So, sa ano naman, sa mabilisang pamaraan Meron kayong drill or wala kayong drill. Ito yung ano, sa pamaraan So, kapag may drill kayo, pwede na kayo hindi gumamit dito kung wala kayong plug, okay, Ang bago ito na putol to. Dito lang si lang to nang uh, butas din to. Kasi bat punta doon. Tapos magtox lang kayo. Gamit lang kayo nang screw or black screw. Okay. dito sa so, ginawa nating sample dito sa mga repair. Si so, madalas problema to ng mga kapo natin sa Yan dalawang clamp lang na, ginamit natin. One half na clamp. So sim lang sila nito kasi laki lang siya Dalawang clam lang. Okay. Ayan, saktong sakto yung mga oh. okay. so, ito. Ano yung tumilyo? Oh. So, may space siya Ah, ako marami, butami, butami. Okay, yung mga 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 na lang. Kapag na balay, ganito rin din din. Oh. Dalawang hmm. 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 clam lang.